Naglo-loading, loading, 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 loading lang. Hi, good morning everyone. Ako po ay bubuo ngayon ng isang video na ikukuha dito sa YouTube. Sana panoorin nyo aking YouTube channel, Junskie Mix Vlog. Magandang buhay po sa atin lahat at good morning everyone. Pakisubscribe na rin ang aking YouTube channel. Blablabla. Magandang buhay po sa atin lahat at ipapakita ko sa inyo ang unahan ng aking dinadaanan. Ayan, sisimulan ko ngayon ang aking pagbibisikleta. Ito po, may bisikleta ako ngayon. At, teka, hopla. Yan. Dito ako para may araw. At sana panoorin nyo aking video, mga guys. Papasyal ko kayo dito sa magagandang pasyalan dito. Makikita nyo ang mga building na malalaki, magandang daan, malinis. Para may idea kayo kung sakaling nandyan sa kayo sa Pinas. Panoorin nyo itong aking vlog, mga guys. Di na kayo. Woohoo! Wow! Ang mainit dito, mga guys. Mainit na malamig kasi winter dito. Ang lahat ng mga tao dito ay balot na balot. Naka-jacket lahat. <laughs> Para sa pagkakaalam nyo, mga guys. Oo, ayan na. Pasensya na kayo at ang aking gamit ay cellphone. Yung aking GoPro ay hindi ko magamit kasi hindi mag-upload. Pag kinukuha ko, ano to, pag yung, siyempre, i-edit ko muna yon dito sa cellphone. Hindi naman direct to GoPro yon. Ay, hindi ko ma-upload. Ano kayang dahil? Kung sino man nakakapanood dito, paki-comment na lang kung paano. Para, kuan, bago pa yung aking GoPro 9A, yung black. Ano to? GoPro Black 10. Oo, GoPro. Balak ko nga bumili ng 13 eh, kasi napanood ko kay Japper, mas high-tech pala yon. Maganda ang audio, kaya lang napakamahal siguro yon. Oo nga, mahal. Kasi nagtanong nga pala ako, 30, magkano yun? 2,000 shekel. Ang katumbas po nun ay nasa 35,000 na. Kaya yan. Eh, kuwan lang. Napag-isipan ko kasi nga baka magawa pa ng paraan yung aking GoPro 10 Hero. GoPro Black Hero. Black GoPro Hero 10. Yun pala. Ang aking kuwan na yun. Eh, kaya lang, ewan ko ba kung anong mga napindot-pindot ko doon. Ayaw na magkuwan, mag-edit. Pag ini-edit ko, ayaw mag-transfer sa cellphone. Siyempre, pag i-edit mo, kailangan pagdugtong-dugtungin mo pa yung kuwan na yun. Eh, wala eh, ayaw eh. Naglo-loading, loading, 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 loading lang.
Hindi ko makuan. Loading, loading lang. Yan ang hindi ko alam. Ay, hindi ko naman makuan. Kailangan, ang balak ko kasi pag ako'y umuwi na, diyan ako bumili ng kuan, lalong mahal. Kasi siyempre, alam naman yun, napakahalaga ng pera dyan sa Pilipinas. Oo. Na nakukuha ka magbitaw ng 30,000. 30,000, saan mo kikitain yun? Ay, isang bitawan lang, naku po. Diyos ko! Tawarin. <laughs> Kailangan talagang tipid-tipid pag dyan sa Pilipinas. Mahirap kitain na. Dito, di bali dito, habang nandito, kumikita pa. Ay diyan, hala, pagtambay ka, tambay si Kadonski, wala nang kita. Phew! Bye-bye na ang 100,000 buwan-buwan. Ako po, Diyos ko. <laughs> Oo, wala na talaga. Wala na yun. As in, as zero na. Bago ka maka-income sa tubigan, alam niyo mga guys, ang income ko lang dyan ay tubigan. Yun, balak ko maggulayan, ay siyempre, kailangan budget. I-budget mo rin yung dapat i-budget. Napakahirap na yung gastos dito, gastos dion. Di ba? Yun ang mahirap doon. Kaya, ito namang YouTube ko, hindi pa ako sumisweldo. Wala pa yung aking pin code sa YouTube, kay YouTube, kasi ang dami hinihingi. Hindi ko ma-kuwan at nandiyan pa yung kuwan ko ng mga requirements sa Pilipinas. Oo. Kailangan magpa-kuwan pa ako. Ay, nako. Buhay. <laughs> Ang sarap mag-jogging kaya. Ay, oo, dito pala. Sa lugar na to, ay talagang Shabbat. Religious din ang mga tao dito, nakasarado, oh. Wow, mas. Oo, yan, oh, parang sa Bnei Brak, oh. Close the road. Area. Yan, oh. Sagur. Nakon. Kay Shabbat. Nakon, Sagur. Shabbat. Oh, la. Parang ito yung kadugtong ng pinuntahan ko doon, eh, sa dulo. Oo. Ito, itong lugar na to. Ayan, oh, park siya. Oo nga, ito nga. Dito na ako sa park. Sa kabilang side kukuha. Itong aking kuwan na ito ay wala nang cut-cut. Dire-diretso na to. Walang edit, edit.
Isang baksakan talaga eh, kuwan na. Mag-i-intro lang, mag-outro, yun lang. Pero yung kuwan ko na ito talaga ay walang edit-edit. Dire-diretso, 15 minutes, 15 minutes. Oh. 'Di ba? At least may pang-upload ako bukas at saka ngayon. Kasi 5 days na ako, kung hindi ako nagkakamali. 5 days na akong hindi nakakapag-upload. Kita niyo yung mga bahay dito mga guys, oh. Ganda, oh. Pero sa mga private, hindi maganda to kasi apartment. Yung mga private house, siyempre, ay tahimik. Dito sa mga ganito, eh, siyempre, yung mga neighbor mo. Oh, sasama-sama kayo sa isang building. Diba? Hindi lang magkakilala. Karamihan dito mga guys din, kahit magkakapitbahay, hindi magkakakilala. Hindi tulad din sa Pilipinas. Magkakakilala lahat. Dito walang pakialam sila eh. Trabaho ka yan, kumain ka yan, bahala ka sa buhay mo. <laughs> Yun lang yun. Bahala ka sa buhay mo. May kakain ka o wala. Diba? Yun lang yun eh. Dito kasi mga kuwan, napansin ko, karamihan sa mga park, mga guys, kamote ang tanim. Kamote na yung puti. Dito halaman. Sa kanila kamote. Ah, Hayam Road. Hayam Road. Roda. Tumawid lang ako sa kuwan, mga guys, pedestrian. Kasi kailangan din mag-ingat. Pero dito, hindi tulad yan sa Pinas, kahit pedestrian, walang tigil ang kuwan, hindi natigil. Dito talaga natigil sila. Oo, mga kuwan dito ang mga drivers. Oo. Talagang titigil yan, walang hindi. May kuwan dito, si Sweto. Sumusunod sila sa mga traffic and regulation. Yan ang tawag doon, traffic and regulation, pag pedestrian. Ay, dyan sa atin, hindi.
Yan, tuloy ko lang mga guys. Dito ako sa kuwan, kinakabisado ko tong lugar na to. Kung alam, kung baka hindi ko na alam pabalik. <laughs> Kahirap ba itong bangag? Hindi naman bangag, eh gusto ko lang masigurado yung aking pupuntahan para at least naman pagbalik ko alam ang babalikan ko, di ba? Yun lang yun. Di na ako pababae. Itong lugar are. Oh, maganda din, mainit kasi. Mainit, ayun may aso. Naibak. Oh. May disiplina sila dito, mga guys. Pag natay ang aso, may pandakot agad sila. Oo. May pandakot agad sila, dadakutin yung tae. Dito lahat dito may disiplina sila. Bawal dito kalat-kalat yung tae. Ay, maganda to oh. Lugar na to oh. Kaya lang walang araw. Gusto ko sa may arawan. Dito pala nagrarally, may mga signboard eh oh. Ano yan? May mga signboard kaya. Dito sa lugar na ito, nakikita ko dito, ayaw ko lang pumasok dito at maputik na. Pero kuwan, may nakikita ko na dito. Ayan oh, diyan sa sasakyang yan. Oh, diyan oh. May mga kalsada dyan. May mga nakamotor, nagbabike na kuwan. Dito pumasok dyan. Para at least eh, makita nyo ang building na matataas. Tapos ang araw ay front na front ako. Diba? Kaya lang itong lote na ito, itong malaking kuwan na to, bawal na. Ayan oh, binakura na oh. Ayan oh, may mga poste, baka bawal. Bawal na nga. Parking dyan. Kasi private property. Alam na niyo, pag sinabing private property, ay talagang ano yun? Bawal. Kasi private na eh.
Dito. Yeah. Yeah. Dito ako ngayon. Pabalik na. Hirap. Ayun oh. Makuan. Paahon. Paahon ako mga guys. Oh. 8 minutes kanina tapos plus 3, 11. Oh, 2 minutes na lang para makabuo na ako ng isang upload sa YouTube. Yes. At least may pang-upload na ako. Oh. Kailangan hinahapo ako, halhal na eh. Ba't ngayon? Simula nung hindi ako nakapag-jogging mga guys. Sa totoo lang, hinahapo na ako. Honda pala to oh. Honda. ADB, yan palang ADB. Ah. Yan pala ang nasabi lang ADB. ADB. Oh. Yan oh, ganito yung aming, yun ang aming building mga guys, sa sulok na yon. Ito, yan oh. Yan. Building na yan, ganyan oh. Yan pala yan. Nato ang aking kuwan. 4 minutes na. Dali lang. Pauwi na din ako ngayon mga guys. Enough na siguro tong aking kuwan ito. Dito muna ako tambay-tambay. Yan oh. At least may pang-upload na ako. Yan oh. Oh. Ganyan. Yan ang aming building. Yang sentro na yan. Yang tapat na yan. Nandun si Lola din sa labas. At yan, hanggang dito po lamang ang aking vlog na ito mga guys. Maraming salamat. Panoorin nyo ang aking vlog na ito. Magandang buhay po sa ating lahat. See you next vlog. Paki-subscribe ng aking YouTube channel, Junskie Mix Vlog. Paki-comment na din kung i-comment nyo. Magandang buhay po sa ating lahat. See you next vlog. Bye-bye. At yan, hanggang dito na lamang aking vlogs mga guys. Hanggang sa muli. See you next vlog. Paki-subscribe ng aking YouTube channel. Magandang buhay po sa ating lahat. See you next vlog.